Alam mo ba? Akala ng iba, nagiging super typhoon ang bagyo kapag galit si Mother Nature, parang toxic ex na biglang bumabalik sa buhay mo. Kung ang nasa isip mo ay, siguro dahil sobrang dami ng ulan kaya lumalakas. Posible, pero hindi ito ang totoong dahilan. So bakit nga ba nagiging super typhoon ang isang bagyo? Parang nagluluto ka ng sopas. Kapag mainit ang kalan, dagat, mas maraming singaw, hangin, ang umaakyat. Kapag mas mainit sa twenty-six point five degrees Celsius ang dagat, nagiging turbo engine ito ng bagyo. Mas maraming init at moisture ang pumapasok, kaya lumalakas ang hangin. Kung walang humaharang, gaya ng malalakas na hangin sa itaas o wind shear, tuloy-tuloy lang ito sa pag-ikot. Parang blender na hindi humihinto. Sa lakas ng ikot, umaabot ito sa super typhoon na may hangin kayang magpatumba ng puno, gusali at poste. Pero ito ang twist, dahil sa climate change, mas umiinit ang dagat. Kaya mas madalas at mas malalakas ang bagyong nagiging super typhoon. At oo, may ambag tayo rito. Kaya ang sagot, nagiging super typhoon ang bagyo dahil sa init at moisture ng dagat na nagsisilbing fuel nito. Gusto mo bang malaman kung bakit kahit malakas ang bagyo, umiikot pa rin ito imbes na dumiretso?